From Santa Rosa to Rockwell. Ito kasi nangangaladkad. Marudori. Yan, dyan kami kakain. Ito yung restaurant hours nila. Parang sarap nito ah. Salmon. Ayan. Baka ito na lang. Depende kung anong magustuhan. Masarap naman ng mga itsura niya. Ano? May collagen daw yung soup nila. Tas chicken broth.
The food that we are about to eat.
Mukha siyang xiaolongbao, yung gyoza nila.
Basta hindi ako sabihin.
Ay, ayan, kain ka na ukas.
Kaya pala medyo mainit. Tama ka ng kamay ko. Okay na.
Okay, go ukas. Wow! Nagji-Gcash lang ako.
Sarap.
Sarap.
Akala ko sino binigay dyan.
Sarap ng sauce. Na-appreciate ko tong sauce. Kakaiba.
Sinubo mo buo? Hindi ka nainitan?
Mamaya, luwa mo yan ah. <laughs>
<laughs> Lumabas ulit buo.
Ako kasi minsan kakain ako eh. Buti nga sinabi mo ba? Kasi usually,
Lulu. Ah, talaga ba?
Mas malaki to eh.
Mas malaki ba?
Akin to mas malaki. Ito maliit kanya eh.
hindi, mas ano lang yan.
Ay, oo.
Nag-spread out lang yung laman yan. Ikaw na si isang subo.
Oo nga eh.
Ako mamaya, ito pinali.
Tsukune. Ayan naman siya. Meron siyang itlog.
It's ground chicken.
Ground chicken.
Ground chicken. Okay. Wow. Amazing. Yan, sige. Kaya mo na yan. Isupsop.
Paano?
Ilagay mo dun.
Sige.
Ay, wow. Ganun pala.
Kagatin mo na yung kung ano yung dinig.
May baka mainit ah.
<laughs> Masarap naman kumain ni Wina. Ang sarap daw. Taste test.
Mmm.
Sarap. Kakaiba yan ah.
Mmm.
So, ganyan yung laman niya, guys.
Kaya si, sino ba to? Kobayashi.
Sino yun?
Food vlogger. For Japanese food.
Oh, talaga.
Ang sarap nga. Parang siyang barbecue chicken na kakaiba.
Crunchy sa labas, soft sa loob.
Ito na ang aming mga order. Kain na tayo, guys. Let's go! Oo nga, true. Ten, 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 ten.
Ano mo muna ng chopstick to? Kung yan nga yung chili oil.
Oo, yan yan.
Yan yun. Wala na ibang kulay na ganyan.
Lasang-lasa yung chicken. Nalalasahan ko. Parang lasang buto ng manok.
Ay, oo nga. Ang sarap.
Malayo siya.
Para akong kumain ng ano, buto
Parang chicken. Oo.
Buto-buto ng manok.
na may Nestle cream.
Oo. Patikim sa'yo. Oo, creamy ano?
Sobrang creamy siya.
Pero syempre, ibang cream gamit nila dyan. Ay, hindi ko pa ito nahalo ah.
Actually, walang cream yan.
Ano?
Ah, wala talaga.
Anghang kanya.
Natural.
Ano yan? Alam mo yung
Oil. Ay, ang sarap lahat.
Ang anghang sa'yo.
Sabi, ang sarap din sa'yo.
guys, iba lasa ng ramen.
Pero bro, di ba ito? How
Grabe yung chicken.
Sa Japan, uso sa kanila, clear broth.
Sa Japan kasi, clear broth. Wala masyadong, hindi.
Ang kinis oh. Ano kaya skincare nitong manok?
Eh, tsaka magugulat ka.
O noodles yung matigas pero chewable.